Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ngayon i-share ko lang sandali itong award natin sa YouTube kasi na-reach na natin yung 100,000 subscribers. Yan, para sa pag-claim naman nito, hintayin nyo lang na mag-email sa inyo si Google at meron kayong pipill upan doon. Ilalagay nyo yung buong pangalan nyo at yung address at yung pangalan ng channel nyo. Yan. Ngayon mga kaibigan, i-unbox na natin to para makita natin kung ano yung nilalaman. Yun mga kaibigan, bali ito yung ating award sa YouTube, yung tinatawag nilang Silver Play Button. Yan, bali ito siya. At siya nga pala mga kaibigan, maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa ating munting channel at sa viewers din. Kung hindi dahil sa inyo ay hindi ko to makakamit itong award sa YouTube. Yun mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Bali hanggang dito na lang. Hanggang sa muli mga kaibigan. God bless and ride safe.